Uy! Good morning. Uy! Ano ka ba? Ganda...
Walang ka!
Bakit? Ganda-ganda ng bati ko sa'yo, binabato mo ako nito. Buti na salo ko. Ano ba? Aga-aga.
Nakita ko yung listahan ng mga pangalan ng babae mo dyan sa cellphone mo. Ha?
Ano listahan na ba?
Kita ko!
Ano yung listahan? Anong listahan? Wala akong listahan dito ng mga babae. Babae, wala akong babae, wala akong listahan.
Sino nga alay? Nandyan!
Ano dyan?
Ha? Ako pa? Babaliktarin mo pa ako? Ano gusto mo sabihin? Inimagine ko lang? Yung nabasa ko mga pangalan ng babae dyan sa cellphone mo?
Pangalan, walang pangalan.
Imahinasyon ko lang? Baliw ako?
Anong pangalan?
Gano'n?
Wala akong pangalan mga babae dito. Anong pangalan?
Ayan o. Ayan, tignan mo. Nakalak. Ay, dito. Huwag kang gumalaw!
Oh, hindi mo.
Ayan, o, tignan mo. Sino yan? Ha? Sino yan? Michelle! Delilah! Amanda! Sino yan?
Ano ka ba? Title to ng mga kanta.
Title ng kanta.
Oo.
Pangalan ng mga babae yan eh.
Hindi.
Niloloko mo ko?
Hindi kita niloloko. At title to, nagpustahan kami sa opisina. Mga kaopisina ko, paramihan ng maililista na kanta na ang title, pangalan ng babae. Yun lang yun.
Ako ginagawa mo akong tanga talaga, no?
Hindi.
Ha? Ano ako, malnourished?
Hindi, ano ka ba?
Ha?
Hindi.
May kanta bang Michelle?
Meron. Kanta ng Beatles, di ba alam yun?
Yung Delilah?
Tom Jones.
Eh, yung Amanda? May kanta bang Amanda?
Meron yan. Meron yan. Kanta ng Boston.
Maggie May?
Rod Stewart.
Billie Jean?
Ano, sikat na sikat yun. Michael Jackson. Diba? Hihi. Kano? Hihi.
Ating Narda?
Local yan, kamikaze. Diba? Meron pang ano dyan. May Toya, may Jopay, may Magdalena, may si Aida, si Lorna, si ano ka ba? Alam mo naman yung mga yan eh. Gusto mo lang talaga magalit sa akin eh. Naghahanap ka lang ng dahilan eh.
Sorry na. Eh, kasi di ba, kahit sino naman siguro, di ba, na makakita ng listahan ng pangalan ng babae sa cellphone ng mister, nakakapraning eh.
Oo nga, hindi, pero hindi.
Di ba?
Pustahan lang naman to.
Naiintindihan mo ako?
Kaya naiintindihan kita. Kami, pustahan lang to. Yun lang ginagawa na. Alam mo, pag ako nga nanalo dito, ang plano ko mag-date tayo. Yun yung gagawin ko dun sa mapapanalunan ko na pot money. Ano ka ba?
Talaga?
Oo naman.
Sorry na.
Oo.
Dito na lang, para makabawi ako sa'yo.
Oo.
Tutulungan kita. Para manalo ka.
Tutulungan mo ako? Ah, talaga?
Para mag-date tayo.
May alam ka ng mga kanta na ang title, pangalan ng babae?
Meron.
Talaga?
Meron nga.
Ano?
Parang naririnig ko doon.
Oh.
Hindi ko matanda sa doon. Janella.
Janella?
Janella! Janella, tama. Janella. Oo.
Wala. Walang kantang Janella.
Meron.
Wala.
Meron nga.
Walang <laughs> ganung kantang Janella.
Meron nga.
Wala.
Naririnig ko sa'yo yun eh. Kinakanta mo sa banyo eh.
Hindi ko kinakanta yun. Si Janella, kausap ko yun. Nakilala ko sa dating app.
Ano?
Hindi. Kanta pala yun. Kanta. Janella, Janella, tulungan mo ko.